Magandang hapon po, mga kalaki. 2 p.m. na po at syempre po ngayon tutok na rito ha dahil bibigay ko na po ang magagandang sumada ng 4-digit lucky numbers ng bawat bansa, ng bawat lugar mo. Pag meron po ako nakaligtaan, sabihin nyo lang po sa akin at ibibigay ko po on the spot at sa susunod, mabibigyan ko na yan dahil pag-aaralan ko na. Umpisa na po natin sa saan to? Israel, 2930, Las Vegas, 8175, Saudi, 6319, Japan, 2824, Italy, 7387, Germany, 6961, Korea, 3130, Greece, 2844, Canada, 1095, Mexico, 0792, Australia, 3182, New Zealand, 6951, India, 2874, Philippines, 3991, Thailand, 7253. Ano to? Taiwan, 6280, Malaysia, 5974, Dubai, 6607, Texas, 1236, China, 4249, Singapore, 0128, Hong Kong, 9317, at Sweden, 2570. Ayan po mga kalaki ang mga 4-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. I-rumble mo ha. Good luck!